Ang Magkakapatid na Hugis. Isinulat ng inyong lingkod, Ginang Joselle H. Alemania. Sa barangay ng Bigaa, makikita at naninirahan ang magkakapatid na hugis. Sila ay sina Bilog, Tatsulok, Parisukat, Parihaba, at Biluhaba. Isang umaga, habang sila ay nagkukwentuhan sa kanilang kwarto, ay naisipan ni Bilog na sila ay maglaro. Mga kapatid kong hugis, nais niyo ba na tayo ay maglaro?
Ano naman ang lalaruin natin?
Tanong ni Parisukat. Madali lang. Mag-iisip lang tayo at iguguhit natin sa papel ang iba't ibang bagay na kapareho ng ating hugis na makikita sa ating kapaligiran. Aba, mukhang masaya yan ah! Sagot ni Tatsulok.
Paano malalaman kung sino ang mananalo?
Tanong ni Biluhaba. Kung sino ang may pinakamarami na naiguhit ay siyang panalo. Sagot ni Bilog.
Ano naman ang magiging premyo ng mananalo?
Tanong ni Parihaba. Madali lang yan. Si inay na ang bahalang magbigay ng premyo sa mananalo. Wika ni Bilog. Simulan na natin ang paglalaro. Meron lang tayong sampung minuto upang makapagguhit ng mga bagay na katulad ng ating hugis. Pagkalipas ng sampung minuto,
Tapos na ako. Ako na ang mauna.
Wika ni Parisukat.
Ito ang apat na mga bagay na naiguhit ko na katulad ng aking hugis. Panyo, kahon, unan, at tinapay.
Ito naman ang mga bagay na katulad ng aking hugis. Wika ni Tatsulok. May tatlong bagay akong naiguhit. Pizza, hanger, at pakwan. Ako naman! Pagmamalaking wika ni Bilog. Narito ang limang bagay na katulad ng aking hugis. Orasan, bola, gulong, singsing, at holen.
Narito naman ang tatlong bagay na katulad ng aking hugis. Itlog, pinya, at lobo.
Wika ni Biluhaba.
Ito naman ang apat na mga bagay na katulad ng aking hugis.
Wika ni Parihaba.
Telebisyon, mesa, kabinet, at pintuan.
At dahil si Bilog ang nakapagguhit ng pinakamaraming bagay na katulad ng kanyang hugis, siya ang nanalo sa kanilang laro. Inay! Inay! Sigaw ni Bilog. Ano po ang premyo na ibibigay mo sa akin? Kasi po, ako ang nanalo sa aming laro. Dahil lahat kayo ay mahuhusay, lahat kayo ay may premyo. Wika ng inay. Tara na sa hapagkainan at naghihintay na ang inyong premyo. Masarap na almusal para sa inyong lahat. Yay! Salamat po, inay! Wika ng magkakapatid na hugis.